So hello mga lods, welcome back to my channel. So it's me again, Mangubat Vlogs. So for today's video mga lods is ito na yung inaabangan ng lahat kung paano ba talaga gagawin ang paglagay ng ating mga dito ng data 10 gig na 10 pesos lang. So marami sa atin nagtatanong sa Facebook at isa na ako nagtatanong din paano talaga, nahirapan talaga ako. So ngayon nalaman ko na, kaya i-share ko na lang din to. So huwag na natin patagalin to dahil gusto ko nang ituro sa inyo to, at shout out sa nagturo sa akin nito. Kaya gusto ko lang din ituro sa inyo para hindi na kayo mahirapan magpapaload pa sa iba. So secret reveal din natin to. Okay? So ito mga lods, sundan nyo lang ng maayos para mapagana nyo yung dito SIM nyo na wala pang data gig 10 gig, data 10 10 gig. Okay? So ngayon una natin gagawin mga lods is punta na tayo dito sa Chrome. Dahil dito tayo mag-register ng ating SIM card. So nandito na nga mga lods. So continue browsing, yan na yung Omni Partner. So yan na yung link na papasukan natin. So mamaya ilagay ko na lang sa comment section yung link na yan para <clears throat> diretso na kayo pag pinindot nyo yan. So pag pinindot nyo yung sa comment section mismo, so mapupunta kayo dito sa automatic agad dito. Ayan. So ayan na. Dito kayo mapupunta kapag kiniklik nyo yung link sa nakapin na comment section sa aking video na to. Okay? So ang gagawin nyo mga lods is syempre pangalan nyo. Dyan, name nyo. Pangalan nyo dyan. Tapos ilagay nyo yung pangalan nyo. Then tapos dito, email nyo, email address. Hindi ko na lalagyan yan kasi na-set up ko na sa akin yan. Kaya turo ko lang sa inyo yan. Diyan, name sa taas, pangalan mo, then email address, email address mo, lagyan mo lang. Then dito, register mobile number. So ilagay mo yung dito, number dito. Yung dito SIM mo. Ilagay mo dito. Tanggalin mo yung tanggalin mo mga lods yung plus 63. Ilagay mo lang ng 0, 09, ganyan ganyan. Para gumana siya. So dito sa region, so lagyan mo lang NCR. NCR ang ilagay mo dyan.
Tapos NCR, then NCR City of Manila. Then City of Manila, okay lang natin. Then Sampaloc. Oops. Mali yun, mali. Mali yun. Mali yun, mali. Dito NCR. Then region. Tapos NCR Manila, City of Manila, First District. Then City of Manila. Then Sampaloc. Then ilagay mo lang dito na ano, kahit yan, Barangay 436. Okay na yan. Okay mo lang. Then sa zip code, andito pala. Dito pala is ilagay nyo. Ilagay nyo dito sa address. Ilagay nyo dito sa address is 10 Paltok. 10 Paltok Street. Yan. Yan ang nilagay nyo. Tapos dito sa zip code 1008. Yan. Tapos dito sa individual, business type, ilagay mo individual. Dito sa business type, ilagay mo lang individual, then okay. Tapos TIN number, huwag mo na lagyan yan. So pagkatapos na, agree mo lang. So sa nakita nyo naman, so hindi siya ma-open sa akin dahil hindi ko na siya ma-open dahil na-register ko na tong number ko. So hindi ko na lang i-next yan. Hindi ko naman lang nilagyan ng register mobile number dahil na-register ko na nga to. Then email address tsaka name ko. So ganyan lang ang setup mga lods. Ayan. NCR National Capital Region, then address 10 Paltok Street, then zip code 1008, then business type individual. Tapos TIN number, so kahit hindi nyo nalagyan, okay na yan. Tapos i-ano nyo lang, i-next nyo lang. Pagkatapos yung mag-next yan mga lods is merong magte-text sa inyo. May magte-text sa inyo. Tapos may magte-text sa inyo na dito. Ayan. Tay dito. Ito yata yan. Ito yun, ito yun. Ito mga lods. Ito napakarami. Oh, ayan. Marami yung mag ano ng OTP. Ayan.
Ayan yan mga lods. Ayan, ang dami niyan. Dear user, you have successfully logged into system. Ayan, dear partner, the official receipt. Oh, ayan. Ayan. You have successfully, ayan, nakapag-load na ako. Ito yun. Pagkatapos nyo dyan may mag-text. Pagkatapos nyo mag-text na dyan mga lods, is i-download nyo to. Pagkatapos kapag may mag-text, tandaan nyo. Pagkatapos na may mag-text sa inyo dyan, automatic, i-download nyo to sa Play Store. Itong DSCM. DSCM. Download nyo yan sa Play Store. Then, <clears throat> may nakalagay doon na login. Pag login mga lods, syempre ilagay nyo yung cellphone number nyo sa dito. Tapos, paglagay nyo ng number nyo sa dito, tapos may mag top up doon na password doon mga lods. Pagkatapos mo gumawa ng password, so ito na yung ma-open niya. Ma-open na siya. Kapag okay na yung makagawa ka na ng password. Ayun na. Ganito na yon mga lods. Siyempre, kapag load na tayo niyan dahil nakagawa na tayo.